Ito, sinubukan ko lang tong cover ng cylinder head. Ang pinanglinis ko dito ay Taft. Okay naman pala siyang makapagtanggal ng mga oil tsaka yung mga mancha. Hiningi ko lang to. Itong Taft na to, sinubukan ko lang. Tapos ngayon, susubok din ako sa ibang brand. Subukan ko itong takip na to. Joy, tapos meron akong nabiling oxalic. Ito siya. forty-five pesos lang to. Madali lang naman siyang i-apply paghalo lang natin tong dalawa na to. Susubukan ko talagang epektibo ba talaga tong oxalic saka Joy. Kasi kung okay siyang makapagtanggal ng oil saka mga mansa-mansa dito ko to siya i-ano, ipanlinis dito sa cylinder head kasi sobrang dumi. Nilinisan ko na to dati, binabrush ko, ayaw talaga matanggal yung mga oil na tumigas.
Kaya naghanap ako ng diskarte kung paano talaga to tanggalin tong mga dumi dito sa crankcase saka sa cylinder head.
Pangunahin kong ano, uh, itong Joy. Kumuha lang ako ng panghalo. Tapos itong oxalic. Oxalic acid to, Paps. Ah, naibili to sa palengke. Yung mga nagtitinda ng ano, nagtitinda ng chlorine. Yan, konti lang kasi susubukan ko lang to kung okay siyang gamitin. Tapos haluin lang ng haluin para ma, ano, malusaw yung oxalic. Ayan. Tapos ipahid mo na, ipahid ko na dito sa may ano, cover. Cover ng timing chain to eh. Ganin dun, binabrush ko na to dati, di rin talaga matanggal yung mga oil tsaka ano, tumitigas na oil tsaka yung mancha. Yan, pahid-pahid ko lang. Tapos ngayon, Paps, meron pa akong i, ano, susubukan na isa. Kung talagang okay rin siyang gamitin. Subukan ko yung degreaser kung ano ba talaga. Ito siya. Oh. In-apply ko na para mabilis. Para umiksi yung video. Masyadong mahaba kasi baka mainip lang kayo. Tapos, ito naman, papakita ko naman sa inyo yung ano, yung Taft na pinakita ko sa iyo kanina. Isabay ko silang ipahid dito sa mga cover na to kung sino ba talaga sa kanila yung pinaka the best.
Ayan, i, uh, patak-patak ko lang dito sa may cover ng cover din to ng ano eh, rocker arm. Ayan. Baka magtaka kayo, Paps, sa binukod-bukod ko yung brush kasi para malaman nga, malaman ko nga kung alin ba talaga sa kanila yung maganda, kasi pag isang brush lang na gagamitin ko baka makontaminado yung uh, ano nila, chemical.
Kaya kailangan ko makuha yung pinakamagandang resulta dito sa pag-testing ko sa mga ano na to, chemical na to.
Tapos nito, Paps, uh, iwan ko muna to ng mga five minutes. Hayaan ko muna to siyang ibabad. Yan, iwan natin to ng five minutes tapos babalikan ko na lang to mamaya kasi may gagawin pa kasi ako.
Ngayon naman banlawan ko sila ng tubig.
Wala namang problema to kasi tubig naman to. Dito natin sila mahuhusgahan kung alin ba talaga sa kanila yung okay gamitin. Ito yung cover. Pumuti rin, oh. Talagang natanggal din niya yung mga ano. Hindi siya perfect pero natanggal talaga niya yung maraming ano, uh, mantsa sa cover. Yan. Natanggal talaga niya. Sa tingin ko walang pinagkaiba eh. Halos pagkaparehas lang yung ano resulta eh. Yan, oh. Ito yung sa Taft. Itong cover na to, yung maliit na cover na to. Tapos ito naman yung degreaser. Yan. Okay, okay pa rin siya. Wala siyang ano. Halos magkapares lang lahat. Tapos ito, oh. Joy sa Oxalic. Wala silang pinagkaiba. Kaso ang, ang pinagkaiba nila dito, yung price na lang. Kasi itong dalawa, yung Taft saka yung degreaser, medyo may kamahalan kasi ito. Pero itong Joy saka Oxalic, mura lang to. Kasi itong Joy, sampung piso lang to. Oxalic, forty-five. O, diba? fifty-five yung gastos mo.
Tapos ito na yung nalinis ko kanina. Hindi siya masyadong nalinis kasi unang attempt ko lang to na linisan, pero susundan ko pa to siya ng linis para bumalik yung dati niyang tingkad na kulay. Pero okay siya para sa akin kasi natanggal niya yung mga dumi, yung oil na dumidikit talaga. Uh, hanggang dito na lang, Paps. Uh, sa sunod na video na lang, marami pa tayong i-upload na video. Paalam na.